Defying death.
Mga batang lalake naligtas matapos silang mabaon sa ilalim ng snow. Isang malaking problema para sa mga residente ng New York ang mabigat na nyebe, pero para sa mga bata, ito ang pinakamasayang panahon sa buong taon. Pwera na lang kapag binagsakan sila ng kanilang mga snow forts. Dalawang batang lalake na nasa 9 at 11 years old ang nagtayo ng isang snow fort sa tapat ng Kenny Apartment sa Newburgh, Miyerkules ng gabi. Isang snowplow operator ang nag-aalis ng snow sa parking lot sa likod ng mga bata at hindi niya nakitang naglalaro sa snowbank ang mga bata. Natamaan niya ang tinayo nilang fort at nabaon sa ilalim ng snow ang mga bata. Nang hindi pa nakauwi ang mga bata bago maghating gabi ay tumawag ang kanilang mga magulang sa 911. Isang police officer nakakita sa isang pala na nakalabas mula sa snowbank. Hinukay niya ito at nakita niya ang boots na suot ng isa sa mga bata. Nagtawag siya ng backup at humingi ng tulong mula sa mga kapitbahay. Hindi malinaw kung ilang oras na nakabaon sa snow ang mga bata bago sila naligtas alas 2 ng madaling araw. Dinala sa ospital ang mga bata na sa ngayon ay nagpapagaling mula sa cold exposure.